Sabi po ng nag-comment, "Dami niyo nalalaman, 2024 na, saka niyo binabago ang paraan ng pagtuturo. Ituro mo sa pamilya kung dyan ka masaya." Hindi po ito bago lang. 1977 pa po ito na-develop ni Jan Olsen, isang occupational therapist. Sa isang article na isinulat ni Laura Sodon, isang occupational therapist, na Why OTs Tell You to Learn Capital Letters First, nabanggit niya ang mga dahilan kung bakit mas preferred ng mga occupational therapist na ituro ang mga capital letters bago ang mga small letters. Ayon sa kanya, ang mga capital letters ay merong mas simpleng form na may straight lines na mga linya at malinaw kung saan magsisimula at magtatapos. Kaya mas madali silang ituro at matutunan kaysa sa small letters. Kadalasan ay hindi na kinakailangan na balikan ang mga linya sa mga capital letters, hindi katulad ng small letters na mas komplikado ang mga curves at intersections. Ang pag-focus sa mga capital letters muna sa pagsusulat ay makatutulong na maiwasan ang mga maling nakagawian sa pagsusulat at struggle sa pagsulat ng mga small letters. Ayon naman sa article na isinulat ni Cheryl Lundy Swift, sa pag-una sa mga capital letters sa pagtuturo sa pagsusulat, mas mapapadali ang pagtuturo ng mga small letters dahil halos kalahati ng mga ito ay kamukha ng mga capital letters nila.